Hi guys! Magandang hapon for today's video guys. Ito po guys at itutur. Itutur talaga. Yan, ipapakita ko po sa inyo yung mga pananim ni tatay. Yan, may okra dito guys oh. May mga bunga na rin siya. Mga maliliit. Maliliit pa siya. Yan oh. Yan. Hmm. Maliliit pa. May mga bulaklak. Ito, ang dami pa. Ang dami din. Ang ganda. Oh. Tapos may talong din po siya guys. Yan. May mga bunga na rin, kaya lang maliliit pa sila. Ito mga to. Mm. Tapos may kamuting kahoy din si tatay dito. Yun. Dami din yan. Yan. Tapos meron siyang katuray. Yan. Mga katuray yan. Ang dami din katuray. Ilan din bunga nito eh. Ito pa, meron din dito. Ito yung kanina na kinuha ko. Ayan oh. Tapos ito may sampalok din. Oh. Ang dami ding bunga niyan guys. Tingnan nyo. Yun oh. Oh, ang daming bunga oh. Nakikita nyo ba guys? Yun oh, madaming bunga din yan. Yun oh. Tapos may papaya din dito. Di ba? Ang daming pananim. Basta pag sa probinsya ka guys, marami kang pwedeng itanim dito. Tapos yung malunggay yan oh. Ang dami. Kahit hindi ka na bumili. Kasi ano na siya, libre na. Kasi syempre may mga pananim. Meron din dito guys oh. Yun oh, yan, mga malunggay din. Ang dami din guys. Tapos may gabi din. Ano ba Tagalog ng gabi? Hindi ko alam. Gabi. Tingnan nyo na lang guys kung anong Tagalog sa inyo to. Sa Pangasinan, gabi. Hindi ko alam kung Tagalog din yun. Ewan. Ito, punta tayo sa may ano, yung sinasabi ko sa inyo. Ito, masarap din po siyang ilagay sa may munggo. Yan o. Oh. Oh, may alokbate din pala dito guys. Oh. Yan, may mga alokbate din. Masarap din to ilagay sa munggo. Yan. Tapos, ito pa. Ito yung sinasabi ko sa inyo na gaboy. Ano bang tag... Hindi ko alam kung anong Tagalog nito eh. Yan, no, may mga bunga na rin po siya guys. Yan, medyo maliliit pa. May mga bulaklak. Yan, tignan nyo. Hmm. Ito pa, mayroon pa dito.
Ang dami. Yun, may ano din, malunggay. Yan. May gabi din dito. Ito mga to, meron pa dito. Yan. Ang dami din. Makakalibre ka na pag sa mga gulay. Basta masipag ka lang magtanim. Siyempre, kung di ka magtatanim, wala ka talagang anihin, di ba? Ito pa, may mga katuray pa dito, guys. Oh, yun oh. May mga bunga yan, oh. Hindi ko alam kung nakikita nyo eh. Hapon na kasi dito. Medyo dumidilim na rin. Yan. Ito pa, may katuray pa siya dito. Oh, ang dami. Oh, may malunggay pa siya dito. Ang dami talaga, guys. May gabi din. Oh. May mga talong pa pala siya dito. Oh, oh yun oh. Namumunga na rin. Yan. Yan, may mga bunga na rin. Maganda to itorta. Yun ang may mga bunga. May mangga din dito. Yan. Ito pala. Oh. Meron pa rin dito. Maganda talaga magtanim, guys. Para may aanihin ka, di ba? Ito yung hinihintay ko, yung sa may tawag dito, yung kamuting kahoy. Kasi madami din, madami din. Tingnan niyo, madami, di ba? Madami din kasi yan. Pag-aanihin mo na yan, ilalaga mo, gawin yung cassava cake, di ba? Yan guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Don't forget to like and follow. Bye-bye! Pakashare na rin itong video na to. Maraming salamat. Bye-bye!